Ginagampanan ninyong dalawa ang newest characters in Sanang Mga Tili, My Husband's Lover. Okay. And you have been getting rave reviews, particularly on social media, Twitter. Ano ang mga reaksyon ninyo? You first.
Siyempre, good afternoon, Heart. Tsaka sa lahat na nanonood ng Startalk, good afternoon. Ako, sobrang nagulat talaga ako. Nung unang paglabas ko, ang dami nag-text sa akin. So, wow, grabe, ang dami nanonood ng shows. Tapos biglang ang dami nag-follow sa akin sa Instagram.
Madaming nagmamahal sa'yo ngayon.
I always make it a point na kinakausap ko si Direk, si Ma'am Suzette, nagtatanong ako ano yung dapat gawin for every scene.
Yes.
And thank you sa lahat ng mga nag-Twitter, Facebook, Instagram, salamat.
Grabe! Twitter, Facebook, lahat. At saka yung mga ibang nasa ibang channel, alam ko kinikilig din kayo. But it's very flattering.
Ultimo nanay ko, mga kapatid ko, ano ba mangyayari? Sabi ko, manood kayo.
Grabe! Lahat kami. <laughs> Teka lang, ito pa, Rodjun. Ano ba? Bilang role mo ditong Martin, na gay din, syempre, bigyan mo lang kami ng nakakilig na answer because marami talaga, syempre, nai-love sa'yo at nag-wish na maybe in real life, ganun ka rin. What would you like to tell them? <laughs> Ano lang ang message mo sa kanila na, give them a chance or something?
Siyempre, una sa lahat, nagpapasalamat ako sa inyong lahat na nagka-crush sa akin.
Appreciate ka nila, don't worry.
Na-appreciate nyo ako. Sobrang nakakataba ng puso. Ang dami kong pwede maging kaibigan. Pwede tayo maging magkakaibigan.
That's nice, that's nice, that's nice, no? Arnold, is that nice? Yes, <laughs> okay. So, eto, marami ang nakaka-relate sa story ng My Husband's Lover. At dahil nafe-feel nyo na ang inyong mga roles, tsaka yung story, ganyan, ano ang advice ang maibibigay nyo sa mga My Husband's Lover over there watching right now na hindi pa sila masyadong makapaglabas o <laughs> how do I say this? <laughs> Hindi pa nila masyadong ma-express ang sarili nila o mailantad ang tunay nilang sexual orientation. And at the same time, would you like to promote? You.
Yun, para sa akin, syempre, huwag niyong ikahiya, huwag niyong itago, ilabas niyo yung tunay na nararamdaman niyo kasi yun ang makapagpapasaya sa inyo.
Wow, those are such strong words, you, Keempee.
Hindi, tama yun. Huwag lang kayong purong nasa loob. Lumabas din kayo. <laughs> Hindi, kasi yung love kasi is free naman yan to everyone. So, kung ano yun, ikasasaya mo, just be free.
Ipaglaban mo. You know, time is very precious.
Be free.
Am I right?
May binitawan akong linya doon pero hindi ko sasabihin. Abangan nila next yan.
Maiintay nila. Kailan to lalabas? Wait lang. <laughs>
Hopefully, mga next week, next week.